My little dog. My little dog, guys. My little dog. Ay siya, ninangatngat niya yung basahan namin. Burahin natin yung bilog. Yan, ulitin natin yung bilog. Ginagawa niya. Oh. Yung ginagawa, oh. Ngatngat pa. Pinat, sige. Ngatngat pa. Kung ngangatkatin namin, nakakainis ka, ha? Pag ikaw sinuntok ko. Ay, charot. Pahiga-higa ka pa dyan. Nangangatngat ka lang naman. Higa-higa ka pa. Anong aso yan? Askal ka ba? May askal kayang aso na walang ginagawa sa bahay niyo. Ayan oh, askal na askal. Talaga, talaga ang askal na askal oh. Hoy, iklog! Iklog! Iklog!
Lawa. Ber, huwag kang maglakad-lakad, madulas.
Sige. Okay. Say hi to me again.
Oy!
Okay, wait lang. Ayan, meron kayong aso. Kinangatngat na naman niya basahan. Private mo na yun, no? Meron niyang ihi eh. Ino. Pag ikaw ang kinagat mo ako, ah, bisit, nakakainis ka. Kaya sinapak kita, yari ka sa akin. Alis! Alis na alis! Ayun ako. Ayun talaga siya, guys. Hindi talaga pinipigilan. Kahit ikaw, sinapak ko sa ito camera. Ayun na, tumigil na. Di pa rin tumitigil, mas lumala pa rin. Nako, bakit ganito yung bilog ko? Sige nga, heart natin. Heart. Ayun, guys. Tapos na yung heart. Wait lang. Ayan. Mama Nemo! Tumigil ka na! Ah, sapakin na talaga kita yung parang tumigil. Kanina ka pa dyan nangangatngat. Ang busy-busy. Tinatay na nga yung ano, yung ilaw. Ayaw parang tigilan yan. Balak nga dyan.